A glimpse in the life ng cum laudeng R-Crim na ngayon ay isang full-time content creator at nangangarap maging bumbera.
It
It was June two thousand twenty-three when I graduated college, and since then, ang daming nagtatanong sa akin every time makikita nila ako sa labas kung pulis na daw ba ako. And oh my gosh, it's not that easy, guys. Actually, nagulat talaga ako pagka-graduate ko kasi ang dami palang tao na naniniwala na once nag-graduate na ang isang criminology student, ay pulis na siya.
Yes. Ah.
Nakakaloka, pero hindi po yun ganun kadali. And to give those people a little bit of knowledge, hindi lang po pagpupulis ang pwedeng puntahang profession ng isang registered criminologist. Ang mga registered criminologist po ay pwedeng maging part ng iba't ibang bureaus and agencies na nag-o-offer ng public security and public service.
Ang And
Hindi lang yan, pwede rin po kaming mga registered criminologists sa field ng academe. Kung tutuusin, sobrang daming mga opportunities na naghihintay para sa mga registered criminologists.
kung
Lakasan lang talaga ng loob.
kaya
Para sa mga kagaya ko dyang R-Crim na sobrang sakit na ng tenga dahil sa mga paulit-ulit na tanong kung saan ka nakadestino.
kalma
Kalma lang, guys. Tuloy-tuloy lang ang pagpapalakas kasi naniniwala ako na one day, pag may nagtanong ulit sa'yo kung saan ka nakadestino, masasagot mo na yan. Kaya tara, sabay-sabay tayong magpalakas dahil ako kailangan ko pang i-meet yung B M I ko at kailangan kong mag-lose ng twenty kilos.
Kaya
Samahan mo ko sa journey ko ha. See you on my next videos!